Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, labi ng nawawalang crew ng lumubog na cargo vessel sa Northern Samar, natagpuan na. Aksidente sa kalsada noong holiday season pumalo na sa six hundred fifty-six. Bulkang Kanlaon muling nagbuga ng abo ayon sa PHIVOLCS.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ng Office of the Civil Defense o O C D na natagpuan na ang bangkay ng nawawalang crew ng M V Jerlyn Khatness na lumubog sa Lavezares, Northern Samar noong December thirty. Ayon sa O C D, natagpuan kahapon ng labi ng sesenta y kwatro anyos na crew sa barangay Magkarakit, Masbate na nasa animnapu't apat na kilometro ang layo mula sa bayan ng Lavezares. Hindi naman tinukoy ang pagkakakilanlan ng biktima dahil na rin sa kahilingan ng pamilya nito. Una nang natagpuan ng isa pang bangkay ng trenta anyos na crew sa Biri, Northern Samar habang nasagip naman ng labing tatlo pang tripulante noong araw ng trahedya. Nagpahayag naman ng pakikiramay ang O C D sa pamilya ng mga nasawing crew at nagpaalala sa safety precautions ng mga naglalayag na vessel sa karagatan sa kasagsagan ng masamang panahon. Pumalo na sa mahigit anim na raan ang bilang ng aksidente sa kalsada noong holiday season ayon sa bagong datos ng Department of Health o D O H. Mula December twenty-two hanggang kaninang alas sais ng umaga ngayong araw, nasa kabuuang six hundred fifty-six cases na road traffic accidents ang naitala ng D O H na mas mataas ng thirty-two point seven percent kumpara sa bilang noong parehong panahon ng nakaraang taon. four hundred sixty-eight sa mga ito ay motorcycle accidents, five hundred sixty-nine naman ang hindi gumamit ng safety accessories, habang ang one hundred twenty-three na naitalang aksidente ay mga nakainom ng alak. Sa kabuuang datos, pitong individual ang nasawi kung saan apat dito ay namatay mula sa motorcycle accident. Muli namang pinaalalahanan ng D O H ang mga motorista na maging mapanuri at maagap sa kalsada upang makaiwas sa aksidente. Muling nagbuga ng abo ang Bulkang Kanlaon sa nakalipas na twenty-four oras ayon sa monitoring report ng PHIVOLCS. Sa kanilang pagtataya, isang beses na nagbuga ng abo ang bulkan na tumagal ng isang daan at labing isang minuto. Naitala rin ang twenty-three volcanic earthquakes, kabilang na ang tatlong volcanic tremors na tumagal ng apat hanggang isang daan at labing isang minuto. Nananatili pa rin nakataas sa Alert Level three ang Bulkang Kanlaon habang patuloy itong inoobserbahan. Samantala, nasa mahigit forty-six thousand seven hundred pa rin na individual o mahigit twelve thousand two hundred na pamilya ang apektado ng pagputok ng bulkan sa dalawampu't anim na barangay sa Region six at seven. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.